Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang OSCAR. Ang OSCAR ay nagmula pa sa Timog Amerika. Ang mga ito ay mga isda na nabubuo sa kapatagan ng ilog sa labas ng Amazon. Hanggang sa ngayon, ang mga isda na ito ay hinuhuli sa mga lawa, sapa, kanal at pond ng Florida, Estados Unidos at sa iba pang mga estado. Ang isda na ito ay isang nagsasalakay na isda sa mga teritoryong ito at pinaparusahan ng batas ang lahat ng mga nagpapakilala sa kanila sa mga ecosystem. Ang mga isda na ito ay maaaring lumago hanggang 16 na pulgada ang laki sa ligaw. Gayunpaman sa akwaryo, maaari lamang itong maabot sumusukat ng 10 hanggang 14 na pulgada. Kung maaalagaan ito ng maayos at sa pinakamainam na kondisyon, maaari itong magkaroon ng isang pag-asa sa buhay hanggang 15 taon. Sa mga tuntunin ng kulay, ang isda na OSCAR ay may iba't ibang mga kulay tulad ng pula, lemon, albino, tigre, pulang tigre at albinong tigre. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch, ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.